Kasi uh, marami na rin talaga ako na-encounter na tanong na tungkol sa guitar electronics. Tapos, uh, kumbaga sa dami ng tanong, maraming mga common na questions. Kaya lang pag ini-explain natin, medyo hindi masyado pa rin magets. So, ang nangyayari, uh, parang, kumbaga, okay, nakita mo yung wire na yan, uh, doon natin ikakabit. So, kung ano lang yung sinabi, yun lang ang gagawin without understanding kung bakit doon ikinakabit. Kaya ang gusto kong i-share sa inyo ay yung parang anatomy ng electronics, yung, yung, yung kung paano gumagana talaga yung electronics ng isang gitara. Bakit meron ito? Bakit may pots? Bakit may tone control? Bakit may capacitor yan? Tapos baka, bakit may mga switch-switch pa? Mga selectors? Bakit? Para saan yon? Pasisimplihin natin yung approach para maintindihan natin. Understanding ang pinakamaganda natin na, na mapag-aralan muna kung paano o yung kilalanin natin yung sistema ng gitara. Ang gitara kasi, katulad ng iba, halimbawa, katulad ng cellphone, katulad ng sasakyan, meron niyang source, meron niyang input ng source, meron din yung in the middle, yung like enhancement, at merong output. Doon lang yan. Source, papasok, pagpasok, lalabas. Bago lumabas, i-kakalibrate ko ba muna o i-regulate ko ba muna? Bago ba lumabas, eto mo, padadaanin ko muna dito. Ganun yun. Ganun sistema. Ang pinakasimple na, uh, ano, na electronics ng gitara ay pick up. Pick up, diretso sa jack. So tutunog na yon. Pag na-sense nito yung string, maglalabas to ng signal, yung maliit na maliit na kuryente, lalabas sa jack. Bakit kailangan ng potentiometer? Kasi nga, eto kasi, pag i-direct natin sa output, hindi natin makokontrol yung lalabas na signal sa kanya. Kung ano yung binibigay na to, rekta na yun, wala tayong control. Kaya nilagay natin ng potentiometer. Yun yung tinatawag natin na volume control. Ibig sabihin, nahihinaan natin, tsaka nalalakasan natin. Okay. Galing dito, niregulate muna natin. Ayun yung stages eh. Source, ito ang source ng kuryente.
Input, yung input na yon pumasok doon sa potentiometer and then pumunta doon sa, sa jack. So, eto na ngayon magiging source. Input sa potentiometer. Yung input sa potentiometer, i-regulate yung potentiometer, magkakaroon ng output. Pag nagkaroon ng output yung potentiometer, pupunta doon sa jack. So, ganun na. Bakit naman merong tone control? Yung tone control naman, pwede rin naman na walang tone control. Kasi nga, kung ano yung, ang tone control kasi ay yung uh, finifilter natin. Yung frequency na lalabas dito. Gusto natin na yung malabo ang tunog o gusto natin na bright. Doon naman natin isineset o doon naman kung bakit nilalagyan ng tone control. So, ang mangyayari nun, eto na naman ang source natin, papasok sa volume potentiometer. Pagpasok sa volume potentiometer, may output yung volume potentiometer, papasok naman doon sa input ng tone potentiometer. Etong si tone potentiometer, pwedeng naka, nakaparallel lang, ibig sabihin kasama lang, or pwedeng input, magkakaroon din siya ng out. Yun naman yung tinatawag na yung mga komplikado na may mga grease bucket, mga tipong ganun. Pero kung simpleng tone control lang gagawin natin, so yun na yun. And then papasok o pupunta naman ulit doon sa output jack. Kailan papasok yung selector? Yung selector, ibig sabihin nun, pag meron tayong ise-select na pick up, ang siniselect natin kung ano yung source. O sabihin natin, ito si selector naman. Bago pumunta ito doon sa potentiometer, sa volume, papasok muna dito. Okay? Sabi niya, o teka, sino ba? Sino bang source yung, ano, yung tutunog ngayon? Ito bang si bridge? Ito bang si neck? Pumasok muna dito, siya naman ang in charge kung sino ang papupuntahin niya doon sa volume tsaka sa tone. Ito ay merong input tsaka output. Ano yung input? Yung mga naandito. Yung mga naandito. Yung output, yun yung nasa gitna. Pero sa, isa, sa ibang cases, pwede rin na ito ang input dahil sa mga Telecaster and then nagkakaroon ng output na iba. Nasa configuration yan. Hindi natin pahihirapin, switch lang siya. Okay. So, kinabit natin dito sa input niya. Yung input niya, nagkaroon ng output. Yung output pumasok doon sa input ng potentiometer, ng volume. And then, ayun pa rin, andun pa rin yung tone, and then andun pa rin si output jack. So, pinara, ano, sinelect muna nito, sinwitch muna nito. Bakit, ano, kailangan ba lagyan ng ano, lagyan ng Sabihin natin na uh, treble bleed, not necessarily, hindi yon. Yun naman yung mga enhancement, yun naman yung mga alteration. Kung hindi naman muddy yung pickup, hindi ko kailangan mag-treble bleed. Uulitin natin, ang stages, yung, yung, ano, yung isang gitara, kung pasisimplihin natin, may stages lang siya. Ano unang stage? Yung source. Yung source, yun yung pickup. Ngayon, yung source na yon, pwedeng direct out. So, yung source mo, nag-out ka agad doon sa jack. Pangalawa, isang pickup lang, pwedeng isang volume lang. Pagkatapos ng volume, pumunta tayo doon sa output. Bakit naman natin nilagyan ng volume ulit? Kasi nga, para ma-adjust natin kung gaano kalakas lang yung lumalabas doon sa jack. Yon naman yung regulation, yung signal regulation. Yung frequency regulation, yun yung tone control. Yung buong signal nito, mahina o malakas, i-filter ng tone control. Pero pwede rin na walang tone control. So yun yun, pwede yun, pwede nga rekta eh. Pwedeng direct out. Kailangan lang natin ng mga potentiometer para ma-regulate natin at matrim natin yung frequency sa isang pickup. Ngayon, gagana na itong selector pagka hindi na iisang pickup ang pinag-uusapan natin. Dalawa o mas madami pa. Kasi kinakailangan natin ng magkaroon ng dedicated signal. I mean, kailangan natin iselect yung signal na ipaprocess naman ng regulating components natin tsaka sa tone control bago pumunta sa output. Yun. So, yun. Ganon yung anatomy ng uh, electric guitar. The rest, kung meron yan mga electronics o mga digital na something o may mga di, di baterya, ganun pa rin yun. May input tsaka output pa rin yun. Ipaprocess ko muna nito, lalagyan ko muna ng boost. Out pa rin yun. Kokontrolin ko pa rin ng volume, paglabas ko, tone control pa rin, et cetera, et cetera. By the way, meron nga pala tayong available na one hour full video sa Google Drive natin na uh, pwedeng i-avail sa Access. So magme-message lang kung interested kayo. Doon tinuro natin yung full anatomy na, na may kahalo na analogy and then yung actual na wiring. Meron doon treble bleed, meron doong coil split, paggamit ng mga push-pull, et cetera. At full wiring nung, I believe, Strat.
So yun, uh, comment lang kung gustong mag-avail and then let's talk. So I hope may natutunan tayo kahit konti. Kung meron mang gustong i-clarify, pwede naman sa comment section natin. So willing naman tayong sumagot. Salamat sa panonood, salamat sa support. Kala ko nga, kung hindi na ako nakakapagbigay masyado ng mga video, pero unti-unti tumataas pa rin yung ano, yung mga subs natin. Uh, salamat sa inyo. Enjoy. Rock and roll pa rin.